Kaya nangangati yung lips ko. Allergy siguro ako sa lipstick. Na-stress ako sa trabaho. Naisip kong uminom ng beer. Pasensya na sa mga manonood. Normal lang naman yung beer para makatulog. Sabi ko pupunta ako dun sa beer, bilihan talaga ng beer inuman. Naisip ko na yung ibili ko doon sa bar na mamahaling beer. Bumili na lang ako <laughs> ng beer dyan sa supermarket at iinom ako din sa gilid. Yung ibibili ko ng mahal, eh, dagdag ko sa pasalubong ko. Maigi pa. Ito ang aking pulutan ngayon. Ang pangalan, Poops. <laughs> Poop, Poop, Poop. Ang pangalan, oh, Poop. Tapos ang iniinom kong beer, binili ko lang dyan sa gilid. Heineken. Baka hindi na naman kasi ako makatulog, sobrang pagod. Ako lang yata yung supervisor na mahilig magprotesta. Sabi ko, bakit ganon? Yung ibang lahi, taga rito, 4 na floor ang chine-check. Ako, 7 floor. Sumakit ang tuhod ko doon. Wala akong magagawa. Absent yung isang supervisor. Mahina yung hotel namin na to. Pag absent isang supervisor, meron dapat magdagdag sila ng isa pang Pinay na supervisor. Marami naman Pinay na magagaling. At hindi lang naman ako. Yung mga Pinay na kasama ko, umabot ng 3 taon, mahuhusay na yan. Pag may absent na isa, may i-relieve sila, hindi yung babaldahin nila ang isa. Wala eh. Wala akong magagawa. Ganun talaga ang buhay dito namin. Tanggapin kahit hindi kalugod-lugod sa kalooban. Kailangan namin magtrabaho. Kailangan namin kumita. Ito pala ininom ko, Heineken. Sa Korea, Mekju. Mekju, dito Heineken. Maraming klaseng beer dito. Ayun. Hindi man masamang uminom nito. Depende sa klase ng tao kung magpakasama ka.
Ang pait. Kasi pag sobrang pagod ko sa trabaho, hindi talaga ako nakakatulog. Naalala ko yung Koreana kong kasama sa Korea. Umiinom siya ng beer para makatulog siya. Marami kasing klase ng pag napagod ka, hindi ka makakatulog. Meron namang pagod na pagod ka, makakatulog ka na agad. Dito ako oh, sa park. Doon ko binili yung sa Bumo yung aking ininom na beer. Mga isang oras ako dito. Pahangin-hangin na ako. Sumama ang loob ko. Masama ang kalooban ko pero ginawa ko pa rin yung trabaho. Marami marami sa amin na hindi lang naman supervisor na stress. Housekeeper din. Binigyan ako ng pitong floor na i-check. Naawa nga ako kay Giselle, sinigawan siya ng housekeeping manager namin. Mali yun eh. Narinig ko yung sinigawan siya. Ba't kaya sinisigawan si Giselle? Ang balak ko kasi after eating, tinanong ko siya, Giselle, shoutout pala kay Giselle. Giselle, tapos mo na ba yung 202? Kasi yun lang naman ang arrival niya para hindi ko siya kailangang madaliin. Sabi kasi din ng housekeeping manager namin, out me at yung mga hindi arrival ay kinulayan yun ng pink. Pag may kulay pink, hindi kailangang i-rush. Yung ano lang, yung arrival ni Giselle, alauna pa lalabas. Sabi niya, Uni, kalalabas lang, sinisimulan ko na. Kaya hindi ko muna siya pinuntahan at yung iba niyang nagawa, hindi ko muna nire-report. Kasi nga, hindi naman kailangan pa yung room na yun. Ay, 7 floor ako. Hindi ko mamamonitor lahat. Yun ay mistake ko. Hindi ni Giselle. At mistake din ng housekeeping manager. Dapat idineklara nila na kailangan lahat yung room para hindi ipinasa sa akin yung report 2:38. Alanganin yung oras, mamadaliin si Giselle ng 3 room na yun. Siyempre, umiyak si Giselle nun eh. Umiyak siya. Sino bang hindi iiyak? Tinodo niya na yung trabaho niya, tapos biglang sisigawan. Hindi muna niya inalam kung ano ba ang tapos na at hindi pa. Wala eh. Hindi ko alam kung saan na kami lulugar. Ang nangyayari na lang sa amin, magtrabaho. Magtrabaho. Gawin mo yung trabaho mo. Sigawan ka, lampasan mo na lang sa tenga mo. Sigawan ka, sigawan mo rin. <laughs> Ganun dito. Patibayan ng kalooban. Kung hindi kaya ng kalooban mo, umiyak ka na lang.
Shoutout pala sa mga followers ko. Kaya nga ako nag-vlog para i-share ko sa inyo yung mga karanasan namin dito. Cheers po. Drink moderately. Kanina habang nagsusupervise ako ng room, sabi ko, tutulong ako kada floor kasi yung arrival na binigay sa akin, kaya ko namang i-report yun. Pero pagdating doon sa iba pang check-out, aalanganin ako pag hindi ko binilisan. Sabi ko, hanggat wala pa akong nache-check na tapos na, tutulong ako sa mga housekeeper magtanggal ng balot ng kama. Hindi ko sinasabi sa aking manager na ginagawa ko yun kasi gusto ko rin silang tulungan. Ayoko na tatayo na lang ako, nakikita ko mga kapwa ko Pilipino nahihirapan sila sa trabaho. Daming bunga ng dates sa uluhan ko. Ayan oh. Green na green pa ang kulay. Pero ang oras ngayon, alas 6 na eh, 6:30. Green na green pa yung kulay niya. By September, mahihinog yan. Siya na, nalimutan ko na kung anong tawag yun sa occasion na yun. Mainit ngayon. Pero okay lang yun. Dito sa Israel, kapag mahusay kang artista, panalo ka. Pero mahirap maging artista pag alam mo na agrabyado ka na. Diba? Ang cute ng chichirya, oh. <laughs> Nasa puso daw ang tunay na yaman. Puso ang design pala ni Poops. Ang kasi ng mata ko. At social yung halaman dito, parang sunflower, oh. Gabi na namumulaklak pa. Dilaw. Kasi kaya sila namumulaklak, may ilaw. Akala nila yung ilaw, araw. Siyempre galing sa solar. <laughs> Sa araw din galing.
Ang usapan kasi kapag supervisor ka, apat na palapag ang iyong i-check. Sa akin, 7.